Oh, yung sili ko guys, oh. Tingnan nyo guys. Yun oh. Nabali na. Nabali na guys, oh. Kinadaghanan. Hanggang doon oh, sa taas. Hanggang doon sa taas guys. Ano? Kita nyo ba yung namumula? Namumula. Ano? Ano? <clears throat> Grabe, ang daming bunga guys. Daming bunga guys. Ay, mali. Ako guys, ako yung ano ngayon guys, taga harvest ng sili kasi busy sila doon. Dito ako nauna guys kasi mainit na dito mamaya. Inuuna ko mamaya na doon sa kabila. Sino siya? Yun guys, oh. Prrrr, ang dami. Grabe. Ang dami ng mega mega love shout out sa aking mga followers dyan. Mag-harvest na naman si Mayang. Ano ngayon guys? Linggo ngayon guys. Linggo ngayon po, linggo. Hindi ko na inaano yung mga bulok guys kasi maano to sa init eh. Ano? <clears throat> Kalang ano natin konti. Dito muna tayo sa kabila. Yan muna. Ito, dito. Tayo. Ayan oh. Dito naman tayo. Daghanan guys oh. Hanggang dun oh. Sus, Ginoo ko guys. Mahuman ka kog dali ani guys. Murag di jud ko mahuman ani dali guys. Salamat Lord sa maraming blessing.
Ngayon guys ay alas 8:30 po ngayon guys. Ito ang trabaho ko ngayon guys. Mamaya pa ako makatulong sa kanila doon kasi unahin ko muna to kay mainit na mamaya. Mainit na mamaya. <clears throat> Nalilito ako guys kung anong uunahin ko. <laughs> Ang pangit pala mag-harvest ng ganito ng kakalito. <laughs> Ayun doon oh, napakadami. Diyos ko po oh. Ayun guys oh, mumula. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Nalilito ako eh. Ay. Ayun guys oh. Tingnan nyo doon sa taas oh. Napaka. Salamat Lord. Ang daming binigay. Ayun doon oh. Unahin ko dito banda eh kasi doon kasi, dito, maunahan to mainitan dito eh. Kaya dito ako nauuna guys. Dito unahin natin mag-harvest. Mag-harvest, harvest. Aray. Unahin natin dito. Mag-harvest, harvest, harvest. Ah. Nakakalito kung anong uunahin. <laughs> Aray! Ate, di na lang ko magsinilas eh. Kaning akong luya ani guys, murag gatahap kung pwede na ni harbison kay nangamatay naman ang kuan. Patay na ang tangkay. Mamaya titignan natin kung pwede na. Kasi patay na yung tangkay eh. Be, tingnan ko nga. Uy, ang lalaki pala. Ang lalaki pala ng luya guys.
Ito naman tayo. Ito naman tayo. Angat, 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 angat. Yan. Angat yarn. Aray. Aray, aray. Angat yan, oh. Aray. Ito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Gilid. Pakadami. Salamat sa mga nanonood parati sa aking mga vlog, guys. Maraming salamat po. Hindi na ako nagtsinilas guys, kaya ang hirap-hirap guys. Buntod na buntod. Ito tayo, aray. Aray. Ito lang. Aray. Yan. Para makita nyo yung ano guys. Oh, tingnan nyo guys. Eh, ang tanong, saan ko ba ito iipit? Yan, saglit, saglit ha. Abot kaya? Yun, abot. Huwag kang matumba. <laughs> Pasensya na kayo guys kasi yung aking ano, mukhang matutumba. Ay, ano ba to? Yun, hindi na matumba. Ay. Mag-shout out nga pala ako guys sa mga customer ko na panay bili sa akin. Thank you so much. Mainit na talaga guys. Pero okay lang. Ganun talaga pag maghanap buhay, kailangang mainitan. Hindi pwedeng kikita ka lang na hindi ka naiinitan. Ganun talaga yung kasama yan sa hanap buhay. Unahin ko dito banda. Aray. Hello mga madlang people. Ang mga madlang, mga madlang people.
Mamaya guys, po, check upin ko yung mga prutas ko doon sa taas. Mamaya. Aray. Kanya-kanya kaming trabaho ngayon guys, kanya-kanya. Aray. Ano ba to? Ang hirap kasi magtsinilas guys eh. Dito napakadami guys oh. Ang daming binigay ng Diyos guys. La, mahuhulog na ako guys. <laughs> Pangpang kasi ito eh, pangpang. Aray. <laughs> Dito na lang ako guys. <laughs> Uupo ako. Kasi napakadami dito oh. Ang daming binigay ng Diyos. Aray. Ang daming binigay ng Diyos, guys. Salamat po, Panginoon. Aray. Aray, aray, aray. <laughs> Ang hirap, guys. Dito na ako tutungtong. Malapit na mapuno yung galon ko, guys. Aray. Transfer tayo guys, transfer. Aray. Saan ko na ba nailagay yung aking... Ay. Ay.